What's up sa inyo, mga mamen? Muli nagbabalik, Jeyus TV, ang pinakamalupit na cooking show sa balat ng lupa. Nagbabalik na naman. So ngayong araw nga na to, mga man, ako, wag niyong gagayahin ang lulutuin ni Kuya Jeyus sapagkat pawang professional lamang ang gumagawa nito. Delikado to, ha. Eh, alam mo naman ng Kuya Jeyus mo, matitindi ang mga tinitiradang luto nito, man. Mga pangmalakasan, mga pang Guinness Book of World Record ang mga niluluto nito. Kaya man, nako, kung gusto mong gayahin, ha, gayahin mo pero mag-ingat ka, okay? So ngayon, ang lulutuin natin ay Sting omelette. So ayan, Sting omelette, mga man. Huwag na natin patagalin. Umpisahan na natin. Ayan. So ayan, umuusok naman. Lagay na natin. Sting. Ayan. Yun oh, umuusok-usok po. Mamaya lalagyan natin ng itlog. Lagyan na natin yung itlog natin. Oop. Lagay na natin yung pangalawa. Pangatlo. Yun. Lagay mo na rin yung sibuyas. Kalat mo lang man. Ayan. Kamatis. Kita nyo naman, medyo namumuo-muo na siya. Pero syempre, bago yan, lasang pampaalat lang ng onte kasi medyo matamis yan eh. So, saktuhan lang. Bango ah. Ayan lasa nito. Nakita lang natin to, no? Itong cuisine na to eh, recipe na to, Indian recipe to, man. Ano kayang lasa? Brr brr! Yan no. Kita nyo na yan, man. Sting omelette yan, man. Talaga naman. Yan guys, lagyan natin ng paminta para medyo, ano, may pampalasa rin ng onte. Ano-ano lang natin ng onte. Op, ng asin. Para may ano rin. May alat din siya. Kasi sigurado matamis to man dahil nga sting yung hinalo natin. Ayun, lipat na natin guys kasi titikman na natin ang pangmalakasang food trip na to. Sting omelette. Brrr. Yo, yo, yo! So, eto na nga man yung nagawa natin na Sting omelette. It's time para tikman na to. Ano kaya ang lasa nito? Let's go! So, ayan. Tignan nyo naman yung kulay. Kulay sting pa. Tapos, ano kaya yung lasa nito? Let's go!
<laughs> Matamis. Matamis, medyo parang kumakain ng cake na ano, na matamis, ganun. Hindi mo siya maiisip na itlog. Parang ganun. So medyo hindi siya okay talaga sa atin. Hindi tayo sanay sa ganito. Pero kung gusto niyo i-test ha, sa end nyo, test nyo rin ha. Pero papatesting natin kay Sky to. Sky! Tikman mo. Kung Oo, sige, tikman mo.
Pwede talayan.
Ah. Ano masasabi mo?
Asap!
<laughs> Ano masasabi mo, ano lasa? <laughs>